This is gonna be too much for us to bear.
Yo, what is up sa inyo mga master? Kamusta ang lahat? Welcome back again sa ating channel. At sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng monoshock dito sa ating Suzuki Raider Carb. Pero sulit naman na yung kanyang stock na monoshock dahil four years naman siyang napakinabangan at deserve na niyang mapalitan talaga. At yun, ang papalit natin na suspension dito sa ating motorsiklo ay Y S S D T G na para sa Suzuki Raider Carb talaga. So abangan nyo na lang mga master, no, yung full review natin dito sa ikakabit natin na monoshock sa ating motorsiklo. So focus lang muna tayo ngayon sa pag-install ng monoshock dito sa ating motorsiklo. So umpisa na natin. Bali, ang una nating tatanggalin ay itong kanyang pinaka side fairings. Kailangan natin yung tanggalin para ma-access natin yung pinakaloob nitong motorsiklo. Tapos sumunod, kailangan din nating alisin itong airbox natin para matanggal natin yung pinaka-tornilyo ng ating suspension. At sumunod, kailangan na rin natin tong tanggalin yung pinakatangke niya. Hindi naman tatanggalin ng buo. Kumbaga, tatanggalin lang natin yung screw nito at medyo iaangat lang natin ng konti para hindi tayo mahirapan na magtanggal ng screw dun sa ating suspension. So kaya na natin yung tanggalin kahit na hindi tayo magbaklas ng gulong. Sunod naman nating tatanggalin ay yung ating tangke. Tatanggalin natin yung apat na tornilyo niya. Bali makikita yon dito. Tapos dito sa kabila. Yan. Tapos ayan. Sa gilid. At ganun din sa kabilang gilid. Tatanggalin natin yung apat na tornilyo na yon para mausad natin yung tangke at matanggal natin ng tuluyan yung pinaka airbox natin. Sunod na natin tong kanyang airbox. Tanggalin na rin natin. Okay na yung ating airbox. Kakalasin na natin siya ng buo. Bali yung tornilyo ng ating pinaka airbox ay itong dalawa na to. Una, yung tornilyo na yan, kailangan natin tanggalin. At sumunod, yung tornilyo dito sa kabila. Ito.
Yan, kailangan din natin yung tanggalin para mabunot natin yung pinaka-airbox. Pagkatapos, syempre kailangan nating bunutin ito para maiwalay natin sa ating pinaka-karburador yung pinaka-tubo papunta dito sa ating airbox. So linisin muna natin para safe yung ating karburador na walang papasok na anumang alikabok. Alright. So yun mga master, after ten thousand years later, nabunot na namin yung tornilyo ng suspension natin, no? Ayan na. Pati dun sa baba. O, shoutout sa import kay boss. O, baklasan na. Tapos kumpara natin tong stock suspension natin dun sa bago nating suspension. Alright. So ayun na nga mga master, no? Ito yung pinaka stock natin na suspension. Ayan. Parang minalitrato. Naubos na yung langis niya sa loob eh. Kaya wala na talagang play. Meron pa naman siyang play pero hindi na maganda. Hindi na makatarungan. <laughs> Kaya need ng palitan. Tapos pagkadating sa sukat nila, halos parehas lang din naman yung taas nilang dalawa. Mas mahaba lang ng konti itong stock kumpara dito. Pero okay na yun, wala nang problema yun. Kabitan natin mga master. So ayun mga master, nakabitan namin tong bagong-bagong shock dito sa ating motorsiklo. At ayun, kakabitan muna namin yung mga kinalas namin. At para umabot na rin ako dun sa aking uh, lakad. Unahin na muna natin ito. Dapat siguraduhin natin na nakakabit ito ng maayos dito sa ating karburador. At sumunod, yung dalawang tornilyo dito sa ating airbox. Kailangan maibalik yan. Pagkatapos niyan, itong tangke, yung apat na tornilyo dito, dalawa dito at isa dun sa kabila, kailangan maibalik din yan. At pagkatapos, yung pinaka-pairing sa atin, ikakabit na natin. Tapos, pangmalakasang merienda. Alright. At ayun na nga mga master, inabot na tayo ng hapon dito sa pagkakabit dito sa ating motorsiklo. At ayun, abangan nyo na lang mga master sa susunod na video yung full review natin regarding dito sa bagong kabit na suspension dito sa ating Suzuki Raider Carb na Y S S D T G. At bago nga pala matapos tong video na to, gusto ko lang muna i-shoutout si Rap Rap. Maraming salamat sa pagtulong sa akin sa pagkakabit ng suspension. At kay Kuya Joe sa pagpapahiram ng impact wrench. Kasi hindi namin matanggal yung pinaka-screw ng shock eh. Yun lang ito na baklas. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Sana may nakuha kayong information at may kahit papano nakatulong sa inyo tong video na to. Enjoy the ride, ride safe, peace yo. Alright.